Ikakasal na ako.
Iniisa-isa natin yung ating mga ninong at ninang na puntahan, syempre courtesy visit.
At isa sa importanteng pag-isipan na mabuti ay ang pagkuha ng ninong at ninang. 4 na pares lang ang kinuha namin. Well, yun talaga ang maximum ng simbahan. Pero in-ensure namin na sila ay may impact sa buhay namin. Kilala namin sila personally at gagabay sa amin sa aming journey sa buhay mag-asawa. Tara! Sa lahat ng pupuntahan natin, meron tayong dala syempre. Small token of appreciation.
Pero hindi ito yung katulad nung mga sa Batangas na ang dami-daming dala. Pero meron na may lechon, quarter na.
Pero these are all from our heart kasi mga produce din namin ang karamihan dito. Meron tayong lambanog, brown eggs, lettuce, Saraya delicacies, and pastil. Una namin pinuntahan si Sir Ray at si Ma'am Ami sa Cavite. Nag-restaurant kami. Napakabait at napaka-humble na mag-asawa na ito. Habang kumakain kami at nagkukwentuhan, ikwento ko naman kung bakit sina Sir. Si Sir ay isa kong follower, mga early days ko, wala pa ang Toda Farm. Dito pa lang sa likod ng bahay ang mga binavlog ko. Pumunta siya at bumili siya sa akin ng manok. Marami kami napagkwentuhan at nalaman ko na may iba-iba siyang business. Ang tumatak na sinabi niya sa akin, you should always raise the bar.
Something bago, yung bar.
Nire-raise mo yung bar mo every time.
Huwag mo asahan na may mangyayari na kakaiba kung ang ginagawa mo ay pare-parehas lang. From then, kumustahan minsan-minsan, nagko-consult ako sa kanya on some of my business decisions. Then I started Toda Farm and all other of my business. Tinuturing ko siya na mentor at ngayon, magiging mentor ko na rin sila sa buhay mag-asawa. Kaya yon, amazing, di ba? Pangalawa, si Sir Egbert at si Ma'am Francia. Yep, Warden ni Jay. Si Warden, bukod sa same hilig sa farm, nakita ni Jay ang love niya sa wife niya na gusto ni Warden laging kasama. Nababanggit niya sa mga personal niya kapag nantitreat siya sa labas na dapat pala sinama niya ang misis niya. Priority ni Sir ang wife niya at family niya, which will be a very good example for us.
Salamat sa tiwala at kinuha mo kaming ninong at ninang bilang pangalawa niyo ng magulang, magiging pangalawa niyo ng magulang.
Thank you, sir.
Pangatlong ninong at ninang, ang aking ninong at ninang sa Kumpil, ang Ninong Leo at Ninang Glo. Pinuntahan namin sila after ng work ko at kasama namin ang inay.
Will you please be our Ninong and Ninang?
Ayos naman. Yes na yes.
Nagsalo-salo lang kami ng hapunan. Ang Ninong Leo at Ninang Glo ay since elementary ay nakakasama ko. At palagi ko silang nakikita magkasama. Araw-araw, sundo at hatid ng ninong ang ninang. Napakagandang halimbawa. At dahil malapit lang kami sa bahay ay tagay na kaunti na syempre. At ang pang-apat namin na ninong at ninang, umuwi kami sa Infanta Quezon para mag-courtesy visit. Nakapag road trip pa kami ni Jay, di ba? 2 in 1. Sina Sir David at Dr. Cecilia. Kumain lang kami sa simple pero napakasarap na restaurant dito sa Infanta. Sila Doktora ay nakasama ni Jay sa early days niya sa employment as medtech. Kaya nakita niya kung paano nila magkasama pinagtulungan ang mga bagay na meron sila ngayon. Ang sabi nga, it takes two to tango. Bukod sa values at pagiging humble nila, makikita mo ang loyalty and faithfulness nila sa isa't isa. At may short message sila para sa amin.
Challenging siya, pero kung yun na nga, mag-uunawaan kayo sa isa't isa, pupunan mo yung pagkukulang ng isa, yung isa ganun din naman. Siguro yun ang pinakamaganda.
Dapat ay sa mag-asawa, di ba mag-asawa kayo? Huwag mo palang tingnan yung 1%, yung 99% ang tingnan mo. Lahat tayo nagkakamali eh. Kung nagkamali, unawain or intindihin kung bakit nagkamali. Dahil tsaka yung nasabi sa akin ng tatay ko noon pa. Pag mag-asawa, huwag matutulog nang hindi nag-uusap, na nag-away kayo nang hindi kayo nag-uusap.
We chose them not for anything. It's just that we firmly believe na makakasama namin sila in the future sa hirap at ginhawa. Yun lang, peace.